Naitanong mo na ba kung bakit, nang hinarap ni Jesus ang mga demonyo, hiniling nila na mapunta sa isang kawan ng mga baboy? Ang detalyeng ito, na tila kakaiba, ay may malalim at madilim na kahulugan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang lihim na dahilan sa likod ng kahilingan na ito, at kung paano ipinapakita ng tagpong ito ang mas malaking labanan sa mundo ng espiritu. Kung nais mong maunawaan ang misteryong nakapalibot sa kapangyarihan ni Jesus laban sa kasamaan, samahan mo kami. Bago magsimula, mag-subscribe ka na sa channel at i-like ang video para hindi mo makaligtaan ang anumang detalye ng kwentong ito na kahanga-hanga. Sa ilalim ng kalangitang nagbabadyang magbuhos ng ulan, nagsimula ang paglalayag ni Jesus at ng kanyang mga alagad sa dagat ng Galilea. Ang hangin ay malamig at ang dagat ay matilim, tila pinaparamdam sa kanila ang isang bagay na misteryoso at hindi pangkaraniwan. Bagaman tahimik ang bawat isa, alam nilang kakagaling lamang nila sa isang himala ang pagtahimik ng bagyo. Nakita ng mga alagad kung paano sinupil ni Jesus ang mga alon at ang hanging humahagupit, at ramdam pa rin nila ang takot at galak sa kanilang mga puso. Nang sa wakas ay lumapit na sila sa dalampasigan ng Gadarenos, tumigil ang kanilang bangka. Tahimik na tumayo si Jesus, tila may sinasadyang misyon na hindi pa nauunawaan ng kanyang mga alagad. Sa kabila ng kanilang takot sa kakaibang katahimikan ng lugar, bumaba si Jesus mula sa bangka, walang pag-aalinlangan sa kanyang bawat hakbang. Hindi lumapit ang kanyang mga alagad, nanatili silang nasa bangka, nagtataka, ngunit may paggalang sa kung anuman ang susunod na mangyayari. Pagkatungtong ni Jesus sa lupa, natagpuan niya ang dalawang lalaki na tila bang inabutan ng kamatayan, subalit buhay. Sila'y nasa anyong nakakatakot, mababagsik ang mga mata, at ang kanilang mga katawan ay puno ng sugat at bakas ng mga tali. Ang dalawa ay nasa kalagayang malayo sa ordinaryo. Sa malalim na katahimikan, biglang umalingawngaw ang mga sigaw ng mga lalaki, tumataas ang tono na tila pumupunit sa kalangitan, "Ano ang gusto mo mula sa amin, anak ng Diyos?" Sumigaw sila, galit at takot ang nangingibabaw sa kanilang mga boses. "Dumating ka ba rito upang kami ipahirapan bago ang itinakdang oras?" Habang nagpapalitan ng tingin ang mga alagad, napansin nila ang isang malaking kawan ng mga baboy na nagpapastol sa hindi kalayuan. Ang kawan ay nanginginain ng payapa, walang kaalam-alam sa napipintong trahedya. Ngunit ang tanong ng mga lalaki ay nag-iwan ng palaisipan. Ano ang ibig sabihin nila sa itinakdang oras? Bakit nila kinikilala si Jesus bilang anak ng Diyos? Nang lumapit ang mga lalaki kay Jesus, bumungad sa kanila ang masidhing takot sa kanyang presensya, ngunit sa ilalim nito ay may nakatagong layunin. Ang kanilang mga mata ay nagmistulang mga batis ng kaba at puot, halos nagmakaawa habang sila'y humakbang palapit sa kanya. Hindi pa man sumisikat ang araw ng tuluyan, ngunit ang paligid ay tila ba natabunan ng isang damdaming mahirap ipaliwanag.
Ang bawat hakbang ni Jesus ay puno ng kasiguruhan at otoridad, at ramdam ng lahat ang bigat ng kasalukuyang nangyayari. Pagkatapos ng ilang saglit na pananahimik, bumigkas muli ang isa sa mga lalaki, na may tinig na nanginginig, "Kung palalayasin mo kami, anya, hayaan mong kami mapunta sa mga baboy na iyon." Tahimik na nakatingin si Jesus sa kanila, parang binabasa ang kanilang mga puso. Ang mga lalaki ay nanginginig habang patuloy na nakikiusap. Sa kanilang mga mata, may nasusulyapang takot at desperasyon. Ang kanilang panawagan ay malinaw, at ang bawat isa sa paligid ay naramdaman ang bigat ng sitwasyon. Sa wakas, binigkas ni Jesus ang isang maikli, ngunit makapangyarihang salita, "Pumunta kayo." Ang kanyang tinig ay kalmado, ngunit may otoridad na walang sinuman ang maaaring tutulan. Biglang, naramdaman ng mga demonyong nasa loob ng mga lalaki ang isang puwersang itinutulak sila palabas. Nagmumula ito kay Jesus, na sa isang kisap mata ay pinalaya ang mga kaluluwang nakulong sa kanilang sariling mga katawan. Ang mga lalaki ay bumagsak sa lupa, nanghihina ngunit nakalaya mula sa matinding kapangyarihang sumakop sa kanila. Mula sa malayo, isang nakakatakot na tanawin ang bumungad. Ang kawan ng mga baboy, na dati payapang nagpapastol, ay biglang nagwala. Ang kanilang mga mata ay tila nagbago, nagliliyab, puno ng galit at kawalang malay. Isang nakapanlulumong sigaw ang umalingawngaw mula sa kawan, na para bang ang mga baboy ay pinasok ng kaguluhan at kalungkutan na dala ng mga demonyong pinalayas. Mabilis na tumakbo ang kawan sa gilid ng isang matarik na bangin. Ang mga tao sa paligid, mga pastol na nagbabantay sa mga baboy, ay walang nagawa kundi manood habang ang buong kawan, parang alon sa dagat, ay nagpatuloy sa kanilang mapangwasak na takbo. Sa isang iglap, lahat sila ay nagpasimulang tumalon pababa sa bangin at sa dagat, na tila isang masakit at nakakabinging alon ng mga katawan. "Hindi," sigaw ng isa sa mga pastol habang walang magawa, napaluhod sa lupa. Nakita ng lahat kung paano tuluyang nilamon ng dagat ang libu-libong baboy. Nawala ang mga ito, kasama ang kasamaan at kamandag ng mga demonyong nanahan sa kanila. Tahimik si Jesus habang ang lahat ng ito ay naganap. Ang kanyang mga matay tila nagmamasid ng may pagkaawa, ngunit may malinaw na layunin. Hindi niya ipinakita ang anumang galit o ligaya, ngunit ang mga alagad at ang mga pastol ay labis na nagtataka sa kanyang ginawa. Bakit pinayagan ni Jesus na mapunta ang mga demonyo sa mga baboy? Ano ang dahilan sa likod ng kanyang hindi inaasahang tugon? Habang ang mga pastol ay nagsisimulang magtipon upang usisain ang nangyari, nagkatinginan silang lahat kay Jesus. Nakita nila ang dalawang lalaki na dati sinasapian ng mga demonyo.
Ngayon, nakaluhod ang mga ito sa kanyang harapan, tila nabalutan ng bagong pag-asa. Ang mga sugat sa kanilang katawan ay nanatili, ngunit ang kanilang mga mata ay malalim na nagpapakita ng kaluwagan. Nais ni Jesus na ipakita sa kanila ang isang aral, isang aral na ang kasamaan ay walang puwang sa harap ng liwanag at habag ng Diyos. Ngunit sa kabila ng kagandahang loob ni Jesus, ramdam ng mga alagad at ng mga pastol ang bigat ng mga tanong na naiiwan. Habang patuloy na bumubulong ang alon sa dalampasigan, ang tahimik na eksena ay napuno ng ingay at pag-aalala. Mabilis na kumalat ang balita sa buong nayon, at ang mga tao ay nagtipon upang makita ang lugar kung saan bumagsak ang mga baboy sa dagat. Nagkumpulan ang mga pastol at mga mamamayan, lahat ay nagtataka, galit, at nagtataka pa rin sa ginawa ni Jesus. Isa sa mga pastol, namumutla sa galit, ang biglang nagsalita, "Anong nangyari dito? Sino ang may kagagawan nito?" Tinignan niya si Jesus, punong-puno ng galit sa kanyang mga mata. "Bakit mo hinayaan ang ganito? Alam mo ba kung gaano kahalaga ang mga baboy na yon sa amin? Nasayang ang lahat sa isang iglap." Tahimik lamang si Jesus, ngunit sa kanyang tingin ay makikita ang habag na hindi kayang abutin ng galit ng mga tao. Ang kaligtasan ng dalawang buhay ay higit pa sa halaga ng anumang ari-arian, anya ng may kalmadong tinig, tumitingin sa mga tao na parang tinutunaw ang kanilang mga damdamin ng galit at galit. Ngunit ang mga tao ay hindi nakikinig, hindi sila nakatingin sa mga lalaki na ngayon ay nakatayo ng malaya mula sa takot at paghati, kundi sa pagkawala ng kanilang kawan. Isa sa mga matatandang babae sa nayon ay humarap kay Jesus at tinanong, "Ano ang gagawin namin ngayon? Ang pagkawala ng mga baboy ay malaking kawalan. Maraming pamilya ang umaasa sa mga yon. Ano ang kapalit?" "Kapayapaan," sagot ni Jesus, tumititig sa mga mata ng mga tao. Ang kalayaan mula sa kadiliman ay walang kapantay na halaga. Sa pagdating ng liwanag, ang kasamaan ay hindi maaaring manatili. Ngunit sa kabila ng kanyang mga salita, ang mga tao ay hindi napigilan sa kanilang takot at galit. Mabilis na nag-usap-usap ang mga mamamayan hanggang sa isa sa mga kalalakihan ang biglang sumigaw, "Umalis ka. Lumayas ka mula sa aming lugar. Ang iyong presensya ay nagdala ng kamalasan sa amin." Kasunod nito, sinamahan siya ng iba pang mga tao na sumisigaw at nagtutulak kay Jesus upang iwan ang kanilang bayan. Ang dating tahimik na komunidad ng mga Gadareno ay ngayon puno ng pag-aalipusta at takot sa harap ng isang tao na nagpakita ng kapangyarihan sa isang hindi nila maunawaan.
Sa kabila ng kanyang mga mabuting hangarin, si Jesus ay pinalayas ng mga taong pinili ang kaginhawahan ng kanilang pamumuhay kaysa sa isang buhay na puno ng liwanag. Habang naglalakad palayo si Jesus, ang mga tao sa paligid ay nagkumpulan, pinapanood siya at ang kanyang mga alagad na maghanda para umalis. Ngunit isang nakakagulat na tagpo ang bumungad sa kanila. Ang isa sa mga lalaking dati sinapian ng demonyo ay humabol kay Jesus. Ang kanyang mukha ay puno ng pag-asa, at sa kanyang mga mata ay makikita ang pagnanais na huwag nang bumalik sa lugar na ito. "Panginoon," sigaw ng lalaki, nang may pananabik at pasasalamat. "Hayaan mo akong sumama sa iyo. Wala na akong babalikan dito. Ang buhay ko ay kayo ang nagbigay at sa inyo na rin ako ngayon." Sa mga sandaling iyon, tahimik na tumitig si Jesus sa lalaki. Alam niya ang damdamin ng taong ito, ang pagnanais na iwan ang nakaraan at sundan ang nagbigay sa kanya ng kalayaan. Ngunit alam din ni Jesus na may mas malalim na layunin para sa kanya. Ngumiti si Jesus at sa kanyang tinig ay may lambing at otoridad. "Hindi," sabi ni Jesus, "hindi mo kailangang sumama sa akin. Sa halip, bumalik ka sa iyong tahanan. Sabihin mo sa iyong pamilya at mga kaibigan ang lahat ng ginawa para sa iyo ng Panginoon at ang habag na natamo mo." Napatingin ang lalaki, tila may lungkot sa kanyang mga mata. Ngunit sa kabila nito, naroon ang pag-unawa at pagtanggap sa sinabi ni Jesus. Alam niyang may misyon siya sa kanyang sariling bayan, isang misyon na magpapaalala sa kanya ng kabutihang loob na natanggap niya. Tumango siya, at nagpasalamat kay Jesus ng may labis na pasasalamat sa kanyang tinig, "Gagawin ko ang sinabi ninyo, Panginoon. Ipagmamalaki ko ang lahat ng kabutihan ng Diyos na kanyang ipinagkaloob sa akin." Habang si Jesus ay umalis sa lugar, iniwan niya ang lalaki na puno ng tapang at determinasyon na maging saksi sa kanyang sariling bayan. Sa kabila ng mga hindi pagkakaintindihan at galit na natamo niya mula sa mga tao, isang kaluluwa ang nabago at nabigyan ng bagong layunin. Ang kanyang kwento ay magiging isang ilaw sa kadiliman ng Gadareno, isang alaala ng lakas ng Diyos na higit sa anupamang yaman o kaligtasan sa mundong ito. Habang papalayo si Jesus sa dalampasigan ng Gadareno, ang kanyang mga alagad ay tahimik na naglalakad sa tabi niya, puno ng pagkamangha at tanong sa kanilang mga puso. Ang mga alon ng dagat ay tila bumabalot sa kanila, parang sinasalamin ang tahimik na pagninilay ng bawat isa. Ang lugar na kanilang iniwan ay hindi na magiging katulad ng dati. Ang mga alagad ay nagkatinginan, at sa wakas, isa sa kanila ang nagtanong, "Panginoon, bakit mo hinayaan ang mga demonyo na pumasok sa mga baboy? Hindi ba mas mainam na puksain na lamang ang mga demonyo upang hindi na sila makapinsala?" Tahimik si Jesus sandali bago siya sumagot ng may lambing at kahinahunan. "May mga bagay na hindi ninyo mauunawaan sa kasalukuyan, ngunit ipinakita ko sa inyo ang lakas ng Diyos sa pamamagitan ng pagdalisay sa mga espiritu at pagpapalaya sa mga alipin ng kadiliman.
Hindi natin maaaring ipilit ang pagbabago sa mga taong hindi pa handa. Ngunit ang kanilang paglaya ay hindi natatapos doon. Hindi pa rin lubos na nauunawaan ng mga alagad ang lahat, ngunit ramdam nila ang lalim ng bawat salita ni Jesus. Napansin nilang ang lalaking kanilang iniwang malaya na mula sa mga demonyo ay may daladalang pag-asa para sa kanyang bayan. Siya ang magiging buhay na patunay ng pag-ibig ng Diyos, kahit na ang mga tao sa kanyang paligid ay piniling manatili sa kanilang mga dating kinasanayan. Sa huling tanaw ni Jesus sa dalampasigan ng Gadareno, bumulong siya ng tahimik, "Kayo na pumili ng kaginhawahan at kayamanan kaysa sa liwanag ng kaligtasan, sana'y magising ang inyong mga puso sa tamang panahon." Habang nilisan nila ang Gadareno, iniwan nila ang isang marka na hindi kailanman mabubura. Ang desisyon ng mga tao na pahalagahan ang kanilang mga baboy kaysa sa kanilang sariling kalayaan ay nagsilbing paalala ng kadiliman na maaaring magtulak sa tao sa maling daan. Subalit ang lalaking kanilang iniwan ay magsisilbing patunay na sa bawat sulok ng mundo, ang biyaya ng Diyos ay nagniningning, handang magbigay ng kaliwanagan sa mga pusong handang tumanggap ng kanyang pag-ibig. Sa pagtatapos ng kanilang paglalakbay sa Gadareno, isang tanong ang iniwan ni Jesus sa puso ng lahat ng nakasaksi sa kanyang mga ginawa. Sino ang mas mahalaga sa atin, ang ating mga baboy o ang ating kaligtasan? Habang ang bangka nina Jesus ay papalayo sa pampang ng Gadareno, ang mga alagad ay tuluyang tahimik. Ang mga mata nila ay nakatuon pa rin sa lalaking kanilang iniwan sa dalampasigan, isang lalaki na ngayon ay isang saksi sa pag-ibig at habag ng Diyos. Sa bawat paghampas ng alon, tila isinasalaysay ng dagat ang mga alaala ng kanilang naranasan sa lupain ng mga Gentil. "Iniwan natin ang isang pagbabago," bulong ni Pedro, na nagdadalawang isip kung naranasan ng Gadareno ang kanilang natutunang kalayaan at pag-asa. Habang sila'y naglalakbay, nagpatuloy sa pagsasalaysay si Jesus tungkol sa tunay na kalayaan. Ang kalayaan, wika niya sa kanila, ay hindi lamang pag-alis ng tanikala ng kadiliman, kundi pati na rin ang pagpapalaya mula sa kasakiman at pagsunod sa sarili. Ang tunay na kaligtasan ay nasa pagtanggap ng Diyos at sa kanyang pag-ibig. Sa mga salitang ito, napagtanto ng mga alagad na ang kwento ng mga Gadareno ay hindi lamang para sa kanila kundi para sa lahat. Ang bawat tao ay may kani-kanyang kikawan ng baboy, ang mga bagay na tila mahalaga, ngunit nagiging hadlang sa tunay na kaligtasan. Sa Gadareno, nakita nila ang isang paalala sa pagpili ng kung ano ang higit na mahalaga, ang yaman ng mundo o ang yaman ng puso. Habang naglalaho na ang pampang ng Gadareno sa kanilang tanawin, iniwan nila ang isang bagong pananampalataya sa kanilang mga puso. Ang lalaking iniwan nilang may misyon ay magiging isang liwanag sa lugar na puno ng takot, isang alaala na ang liwanag ng Diyos ay nagdudulot ng pagbabago kahit sa pinakamadilim na sulok ng mundo.
Sa kanilang paglalakbay, bumulong si Jesus sa isang huling paalaala, isang tanong na iniwang bukas sa puso ng bawat isa: sa araw na darating, ano ang pipiliin mo, ang kadiliman ng takot o ang liwanag ng kaligtasan? Habang ang bangka nina Jesus ay papalayo sa pampang ng Gadareno, ang mga alagad ay tuluyang tahimik. Ang mga mata nila ay nakatuon pa rin sa lalaking kanilang iniwan sa dalampasigan, isang lalaki na ngayon ay isang saksi sa pag-ibig at habag ng Diyos. Sa bawat paghampas ng alon, tila isinasalaysay ng dagat ang mga alaala ng kanilang naranasan sa lupain ng mga Gentil. "Iniwan natin ang isang pagbabago," bulong ni Pedro, na nagdadalawang isip kung naranasan ng Gadareno ang kanilang natutunang kalayaan at pag-asa. Habang sila'y naglalakbay, nagpatuloy sa pagsasalaysay si Jesus tungkol sa tunay na kalayaan. Ang kalayaan, wika niya sa kanila, ay hindi lamang pag-alis ng tanikala ng kadiliman, kundi pati na rin ang pagpapalaya mula sa kasakiman at pagsunod sa sarili. Ang tunay na kaligtasan ay nasa pagtanggap ng Diyos at sa kanyang pag-ibig. Sa mga salitang ito, napagtanto ng mga alagad na ang kwento ng mga Gadareno ay hindi lamang para sa kanila kundi para sa lahat. Ang bawat tao ay may kani-kanyang kikawan ng baboy, ang mga bagay na tila mahalaga, ngunit nagiging hadlang sa tunay na kaligtasan. Sa Gadareno, nakita nila ang isang paalala sa pagpili ng kung ano ang higit na mahalaga, ang yaman ng mundo o ang yaman ng puso. Habang naglalaho na ang pampang ng Gadareno sa kanilang tanawin, iniwan nila ang isang bagong pananampalataya sa kanilang mga puso. Ang lalaking iniwan nilang may misyon ay magiging isang liwanag sa lugar na puno ng takot, isang alaala na ang liwanag ng Diyos ay nagdudulot ng pagbabago kahit sa pinakamadilim na sulok ng mundo. Sa kanilang paglalakbay, bumulong si Jesus sa isang huling paalaala, isang tanong na iniwang bukas sa puso ng bawat isa: sa araw na darating, ano ang pipiliin mo, ang kadiliman ng takot o ang liwanag ng kaligtasan? Habang ang bangka nina Jesus at ng mga alagad ay patuloy na humahayo sa malawak na dagat, sa kabila ng dalampasigan, nananatili ang lalaking nayo'y nag-iisang saksi sa di matatawarang kapangyarihan ng Diyos. Sa kanyang puso ay may bagong damdamin, isang misyon na inihatid sa kanya ni Jesus. Nakaramdam siya ng init sa dibdib, isang masidhing pagnanais na ibahagi ang kanyang kwento sa lahat ng makikinig. Sa kanyang paglakad pabalik sa nayon, napansin ng mga taong nagkakumpulan ang kanyang presensya. Sila'y nakatingin sa kanya, hindi makapaniwala sa kanilang nasasaksihan. Ang dating kilabot ng Gadareno, na dating sinasapian ng masamang espiritu at kinatatakutan ng lahat, ngayon ay may ibang anyo, tahimik, malinis, at puno ng kapayapaan. Parang hindi siya ang parehong tao na dati nagngangalit at nabubuhay sa libingan. Isang batang babae ang naglakas loob na lumapit sa kanya. "Ikaw ba talaga yon?" tanong niya, ang mga matay malaki sa takot at pagtataka. Ngumiti ang lalaki at tumango, "Ako nga. Ngunit ako ay pinalaya na.
At sa pagkakataong iyon, nagsimula siyang magsalita. Ibinahagi niya ang nangyari sa kanya, kung paanong sa isang iglap, nang siya ay nasa pinakamatinding takot, dumating si Jesus at iniligtas siya. Isinalaysay niya ang bawat detalye, ang tinig ni Jesus na puno ng otoridad, ang mga alon ng takot na unti-unting nawawala, at ang pagpapakawala sa kanya mula sa kadiliman. Habang nagkukwento siya, unti-unti ring lumapit ang mga matatanda, mga kabataan, at mga magulang na kasama ang kanilang mga anak. Ang kanyang tinig ay parang tubig na bumabasa sa tuyong lupa, nagbibigay ng lakas at pag-asa sa mga taong naroon. Sa kanyang pagsasalaysay, naramdaman ng mga tao ang kakaibang kapangyarihan sa kanyang mga salita, at marami ang napapikit, nararamdaman ang init ng liwanag na kanyang ikinakalat. Ang Diyos ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang takot na ating kinakaharap, anya. Ako'y nasa kadiliman, ngunit sa pamamagitan ni Jesus, nakakita ako ng liwanag. Ang buhay ko ngayon ay hindi para sa akin, kundi para sa Kanya, para sa Diyos na nagligtas sa akin. Dahil sa kanyang mga salita, nagkaroon ng pagbabago sa nayon. Ang mga tao'y nagsimulang magtanong sa kanilang sarili, ano ba ang tunay na halaga sa buhay? Ang kayamanan, ang mga baboy na nawala, o ang kapayapaan at kaligtasan ng kanilang mga kaluluwa? Isa-isang nagkaroon ng pagninilay ang mga tao, at sa kanilang mga puso ay sumibol ang pag-asa. Nakita nila ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng buhay ng lalaking ito, isang buhay na dati puno ng sakit at takot, ngunit ngayon ay naging instrumento ng pag-asa. Ang lalaki ay hindi na lamang isang saksi, kundi isang tagapaghatid ng mabuting balita sa mga tao sa Gadareno. Sa bawat sulok ng bayan, sa bawat tahanang kanyang binisita, kanyang ibinahagi ang ginawa ng Diyos sa kanyang buhay. At ang mga tao ay nagkamit ng bago at malalim na pananampalataya. Bagaman hindi bumalik si Jesus sa Gadareno, ang kanyang presensya ay nanatili sa pamamagitan ng kwento ng lalaking pinalaya. At sa bawat kwento na kanyang ibinahagi, ang pag-asa ay muling nabubuhay sa mga puso ng mga tao, patuloy na nagdadala ng liwanag sa kadiliman ng kanilang mundo. Kung nakarating ka sa dulo ng video at naunawaan mo ang misteryo at mga aral sa likod ng kwentong ito, iwan mo sa mga komento ang salitang kalayaan. Sa ganitong paraan, malalaman namin na sinamahan mo kami hanggang sa pinakahuling bahagi ng kwento. Huwag mahiyang ibahagi kung ano ang pinakanakaantig sa'yo. Sabik kaming malaman kung sino-sino ang mga nakarating hanggang sa dulo.